Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. Ito nga pala yung part 2 nung aking vlog na bumili ako ng 4 na units. So ito na yung 4 na units natin. So ito na yung part 2 natin. So nakita nyo nalalaroan na siya. So meron naglalarong isa ron. Kanina may naglalaro dito. Pero hindi ito yung senaryo nung umalis ako bago matapos yung setup. So kung napanood nyo yung unang video nung part 1, bali patapos pa lang yung setup. Kaso hindi ko na natapos, kinailangan ko nang bumalik ng Manila. So akala ko magiging okay na lahat. Unfortunately, merong malaking problema na nangyari. So yun yung i-share ko sa inyo ngayon. Unang-una, salamat po sa suporta po ninyo. Salamat sa panonood ng vlog natin. Doon sa part 1, after ko ma-upload yun, ang dami pong nag-inquire kung paano raw mag-order ng Pisonet. Kasi nga nabanggit ko sa part 1 na nakahanap ako ng partner na magsusupply ng Pisonet units. Unfortunately, hindi ko po sinagot at hindi ko na rin ginustong sagutin kasi nahihiya po ako mag-reply dahil yung akala ko na ang ganda ng nakuha kong units. Unfortunately, grabe yung naging problema niya. Grabe yung naging problema. Kasi akala ko, after ko siya ma-set up, kasi na-set up na eh. So akala ko, pagbalik ko ng Manila, so smooth na siya. Kaya lang hindi po ganun yung nangyari. So, share ko po sa inyo yung nangyari. Ba't nga ba nagpalit ako ng, hindi man ako nagpalit. Kumbaga nagtry lang ako ng ibang supplier.
Bayaan mo na, ito na lang.
So itong unang mga units po,
Lalabanan ko lang to si Captain Panot.
itong unang unit sa tropa ko binili, ito alam na alam niyo naman to. Sa IELTS Computer Center ko po nabili lahat yan. And for the last 7 months, 8 months, wala po akong naging issue talaga. Kaya lang, since marami kasing nag-inquire po sa akin kung pwede raw ba mag-deliver, pwede raw sa akin mag-order, kasi iba malalayo, hindi ko ma-cater dahil wala kasing shipping po yung tropa ko, yung kaibigan ko. Tapos wala rin, hindi rin active yung Facebook nila. So ako talaga yung nagiging point of contact. So hindi ko ma-cater, wala akong hindi ko ma-shipping. So naghanap ako ng malapit sa amin. Yun, nakahanap nga ako. Ito, hindi ko na babanggitin yung pangalan nung nabilhan ko. Yan, so nakita ko to. Nag-inquire ako. So halos same price naman. Tapos ang ganda ng design niya. Pero hindi ko ina-expect na ganito siya. I mean, kasi diba ito, yung una kong nabili kasi, tabletop siya, tapos nakamount na yung monitor. While ito, nakahiwalay.
So yan, kasalanan ko naman yan kasi hindi ko siya tinanong muna bago ako nag-go ng order. So akala ko kasi pare-pareho ng build. So hindi pala. So hindi siya ma-mount kasi walang butas po yung kanyang box. Which is, nag-adjust naman ako. So wala namang, hindi naman siya big deal noon nung kausap ko yung binilhan ko, yung naging partner. Kasi nga, ayan, ganito na lang ginawa ko. 'Diba? Tas yung isang unit dito na dating naka-mount yung monitor, yeah, ginawa ko na rin ganyan. Kasi para nga uniform, 'diba? Ayan. So okay na 'yon, nag-adjust na ako doon. Another issue na nakita ko no nung habang binibili ko yung unit is ano, eto, may sarili siyang switch yung timer. Kaya kahit patay yung CPU, buhay ito.
Paabot ako sa Marin mo.
So may ganun pala talagang setup.
Kurang po rin.
May ganun pala talagang setup, okay?
Marin naman.
Pero ako, mas prefer ko kasi yung gantong
Bawo sa Marin.
3.2 naman.
unit na pag namatay na yung CPU, mamamatay na rin to.
Kaya nga. 3.2. Ay di na pa rin. Ay, si Krongkong.
So okay, nagawa naman nilang paraan. So okay, okay naman siya.
Krongkong!
So di tuloy to, okay, go ulit yung order.
Iya, diyan sa Pairita.
Okay na, pinick up ko na siya. So happy na ako kasi okay na, magdadagdag tayo ng 4 na units.
Wait lang, minaglag na mo.
So nung nandito na, nung iniwanan ko na, so okay, akala ko okay na rin ulit.
1, 2, 3. Hindi ako abot yan. Ha? Hindi ako abot.
Pero pag alis ko nga, ang naging problema, alam mo, ito. Ang naging problema niya guys,
11 na. Abot ka pa nasa gitna ang buwa ang araw.
pag naubos na yung oras, niya,
Ayoko. Wow.
Doon ako.
hindi namamatay yung monitor.
Mabilis na.
Saan bigay natin tayo?
Hindi siya namamatay.
Dito, bateriyan ko lang.
Ayoko na.
Kumin ako.
So pag ganun, makakalibre yung ano, yung mga players.
Ang galing. Oh, ito nga oh. 1, 2, Wala nang lalabas na puglit.
Kasi nga kahit di ka na maghulog, zero na to.
5, 6, 7.
Zero na siya pero buhay pa rin yung monitor.
Tara, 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 tayo.
Oo.
Tara, tara.
Tapos ito naman, yung isa, pagkabuhay mo ng CPU,
11 na tayo, bonus ka. Ba't 11? 11 naman ah.
ganun din.
Ano ba?
Pagkabuhay mo pala ng computer, buhay na agad yung monitor. So ganun din. Ito namang isa, ang issue naman niya,
Tara. Boy.
okay siya sa una.
Ano problema mo?
Pero pag naubos na yung oras niya, edi mamamatay na yung monitor.
Kevin, doon ako.
Magpa-power cut na siya.
Kaya dos.
Pag hinulugan mo na siya ulit ng piso,
May piso na ako.
hindi na siya mabubuhay. So either maghahang na yung unit or talagang hindi na mabubuhay ito.
Papapul mo na lang ko yun, Marvin. Ayos na.
Tas yun, ganun din. So itong apat, sa sobrang, alam mo yun, hindi ko lang sinuwerte <laughs> or malas.
Tapos sa
Yun, yung apat na yun, hindi na siya nalaruan pagkaalis ko, pagkabalik ko ng Manila. Saglit lang siya nalaruan, tapos yun na, nagkaloko-loko na agad.
Wow, mansion.
So nakaka-disappoint lang nung time na yun kasi nga, syempre, yung mga bata kasi tulad niyan,
Yung bote mo.
So ano na sila, sobrang excited na sila maglaro nun. Lalo alam nila kasing mas mataas yung specs nito. Kaya nung nangyari doon, one week na natenga yung 4 na units.
Saan na kayo? Oh, sa San Juan pala. Dami sa ano.
So 1 week. So imagine niyo yung pera na kinita na sana, 'di ba?
Kaya nga din ako baka lumabas dahil madami.
Kaya lang hindi na nga siya nalaruan kasi na hindi ko na pinilit dahil ano eh nasasayang eh.
Pwede sir.
Pero nakausap ko naman yung may-ari ng binilang ko.
Di ako pala malapit. Naka Philips car pala ako.
Okay? So ang ginawa nilang resolution, kasi syempre ako bilang nagbe-business din naman, hindi ko naman pwedeng i-refund. Hindi ko pwedeng i-refund yung units. So nag-offer na lang sila na nasa servicean.
Nait
So imagine from Manila to dito probinsya sa Batangas, pinuntahan nila and inayos naman po.
nait yung yung smoke, kaya ganun. Tapos nawala na.
Okay, so inayos naman. So ang sabi daw is parang yung batch ng mga parts na dumating is kumbaga sa akin napunta yung
Madali pumatay.
Hindi ako. Hindi na ako pupunta sa marami.
defective, kaya ganun yung nangyari, 'di ba? Nakaka-disappoint pero kumbaga inintindi ko na rin naman.
Ha?
Inintindi ko na rin siya. <clears throat> So, okay, fast forward, inayos na yung units, inayos na.
Kanina ako Gonzales di tinulong.
Bali, yun yung time na nasa Palawan ako.
Kaya nga, sa kailangan niya ano.
So, minomonitor ko na lang siya sa CCTV, tsaka kausap ko na lang din si Mikey habang inaayos yung units.
Takot.
Okay. So, fast forward ulit.
Layo pala.
Naayos na daw.
Ilang oras? 3K lang, abot mo yan.
So, nung after ilang days,
3K. Nasa Itadrive pa lang ako.
Nakakapos ako ito pag ako nakatama maganda.
ayun, bumalik na naman yung issue.
Ano doon?
<laughs> Bumalik na naman.
Yan o, scout.
So, talagang sabi ko, na bad trip na ako, hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Yan o, scout yun, yun. Scout. Ay. Ha?
Hindi na pwedeng i-refund.
Hindi ako na palang pinakamalayo.
Tapos, may mga nabili na rin ako.
Ikaw na, nasa ka na?
Ito, tulad dito, pinalitan ko na yung keyboard. Kasi yung freebies na kasama, andito,
Uy, stock. Ay, sorry.
ay ayaw ng players. Ito. Ito yung pinagpalitan. Umiilaw siya pero alam mo yun,
Then,
ayaw ng mga players laro kasi matigas daw yung keys.
Uy, Ridgeland. Meron
Hindi ko naman pwede papalitan din kasi freebies nga yun. So ang ginawa ko, bumili lang ako ng bagong keyboard and mouse.
wag.
Yun ang may marriage.
Huwag mong bibilin yan.
So yun, ang dami kong adjustments na ginawa. Kaya instead na makales, eh, medyo nadagdagan pa yung gastos.
Ano Alam, Venom yun ah. Mahina nga yan.
Pero okay lang, moving on.
Ano tanong?
Anong nangyari?
Mamaya mo pipindutin ah. Alin?
Naka-HDMI kasi.
Ano naka ano? Wala.
So Envision yung monitor and then naka-HDMI siya.
Lumabas.
Compare dito, ito lahat to, naka-VGA na power cut.
Hindi yun.
So tinry ko, nag-try kami ng isang
Trial.
Punta ako Venom, kukuha ko ng ano, kung anong ano.
VGA, pinalit ko. So umokay. So umokay na siya.
Ano ba pangalan niya?
Pag naubos yung oras, mamamatay na rin to.
Pangalan niya?
Pag naghulog ulit, mabubuhay na ulit siya. Testing tayo.
Tatrial na lang tayo. Tara na. Yan ako.
Ito, bagong bukas to.
Ha?
Sino may piso ka?
Try na. Wala na, hindi na ilalabas.
Huwag 10, piso lang. Piso, perang piso. O, hiram-hiram tayo ng piso.
Sampo, balik ko yung balik.
Ayan o, nakapatay yung monitor. So maghuhulog ako ng piso.
Yes.
Ayan.
Nangako mo pa tayo. Tayo na.
So mabubuhay siya. <clears throat> Which is nung noon, pagkabuhay mo, zero pa lang, nabubuhay na yung monitor. And then pag naubos yung oras, buhay pa rin yung monitor. So ang daming issue, naging issue talaga.
Gara.
Kaya hindi ko na sinagot po yung mga nag-i-inquire dahil nga ang hirap i-offer ng units na alam mong nagka-problema.
Wala. Ako muna una. Wala kang kasama, nandyan lahat. Ano una? Ako muna.
Kasi yun kasi ang gusto ko.
Ako muna. Sunod kayo.
Bago ako mag-promote ng products or bago ako magbenta, gusto ko na subukan ko talaga siya.
Magbinalik ka na ng ano, race.
So sa Piso Wi-Fi, subok na subok ko na talaga siya.
Ha? Palit ka race. Ako? Oo.
Kumbaga bago ko naging business yon, ako muna yung naging consumer, ako muna yung nag-try ng sarili ko.
Kapalit ako. Sayang ang takaw. Hindi ako magpalit. Ang ganda-ganda na yung Tara, magpapalit tayo para
So dito, unfortunately, although gumagana na siya lahat, working na lahat siya, naayos na namin, nireformat na namin lahat, pinalitan na, marami basta may mga pinalitan kami.
ano gusto mo? Pag hindi, ayoko na.
So okay na siya, 100%
Ayoko nga.
May namatay ulit.
working. Kaya lang, para
Ano
May Venom ka ba?
sa mga gustong bumili, hindi ko po ito mai-refer,
Oy, ako muna. Gerto lang ang nagkukulang.
May namatay ulit.
unfortunately.
Alin?
So lesson siya para sa akin na pag sa kaibigan mo, ikaw bumili, then pagkatiwalaan mo yun.
So, baka kasali ko yan. Si Iman.
Kasi itong mga units na to talaga, oh.
Ako hindi ako sali.
Ayan, ito.
Wala tayong balik.
Ba't ka nakasali?
So, wala akong naging issue dyan.
Ako muna.
Walang naging issue.
Ako muna.
Simula pagbili.
Ako muna.
Kasi, 'di ba?
Hindi alam pare, hindi may ano na.
Nakaka-disappoint dun sa part ko nung time na nagloko-loko nga.
Hindi ako muna nga, di ba ikaw naman nasunod?
Kasi, since brand new siya, expected mo na ano, na gagamitin na lang siya pagkalapag ng units, 'di ba?
Gerto na rin na rin, wala pa kayong gerto. Tilok mo go. Tatlong Y pa yan. Ha? Tatlong Y. Hindi na ba nagwaway?
Kaso nga, ayan. So, inayos na lang namin.
Ha?
Kami na lang din ang nag-ayos.
Nakuha ko na yung akin.
So, ito yung advantage ng pag medyo lang naman.
Sino yan? Sino?
Pag medyo marunong ka na kahit magka-problema, kaya mong ayusin.
Sige ka.
So, hindi ko siya mare-recommend para sa mga, lalo sa mga walang alam.
Putang gara, nakatatlong taya na ako doon, di pa nakukuha.
Kasi nga, ako talaga, ang gusto ko, pag
Alin, pearl? Yung wow.
Uy, Kevin, tulo.
the moment na i-deliver ko or the moment na ibenta ko yung product,
Random kasi yan.
Nakuha mo
I'll
Random tata
ng pangatlo.
make sure na magagamit na siya ng customers nang walang
Tulo ng tulog. Ang pangalawa, nung nakuha mo.
Raven.
problema.
Ay, fragment pala.
Ito, ito, ito.
Okay? So, kahit pa
Bago sa Raven.
Magkano fragment?
sabihin, halimbawa, nagka-problema agad, tas basta ayoko ng ganun.
Yung sa Raven second level.
Gusto ko talaga, hindi naman perfect, at least, 'di ba, yung good
Ano ba piso?
Diyan, di alam makakasama.
experience sana.
Ano?
Bola ko dyan.
Di alam makakasama.
Pero, I'm not, wala po akong
Kaya ako ng
Wala akong barya.
masamang tinapay sa doon sa binilang ko, okay?
Ambag mo yung piso mo.
Kasi okay naman yung deal namin.
Wala ka iba.
Wala mga yung kamutan siya.
Kompleto naman yung parts. It's just that,
Wala tayo kasama ano.
yung first impression ko, 'di ba? First experience ko bilang customer and potential business partner is wala na para sa akin, X na.
Wala naman, wala na si Iman. Kaya nga, ibigyan mo na ng pisa. Wala nga, ubos na, nahulog ka na. Wait lang, ba't na rin bata na? Oo nga, nahulog ka na.
Kaya hanap na naman tayo guys ng panibagong supplier and hopefully Makakuha tayo ng magandang
Ay, puta, babaintihin na nga lang ako, 40 na nga eh. Kung sino? Wala na, wala.
B-boy, pahiramin mo nga ng dos.
partner para po makater natin yung mga nag-order, yung mga gusto mag-order po sa akin ng Pisonet at matulungan ko rin mag-set up.
B-boy. E di 10.
Wala na, wala na.
So ang positive side naman guys is eto na.
Kanina di mo
10 na nga yung units po natin and working na siya lahat.
Ari na, auto mo. Kiki, hindi pa ako nakuha.
So I think ang aking magiging next vlog sa sunod kong balik is kung magkano na kaya ang potential na income pag 10 ang units mo ng Pisonet.
Kiki, pinapisa. Piso lang, ito tayo pagdadamot ko pa.
So di ba una 4, then naging 6, tas 10 na siya.
Huwag mo pag.
So meron na kami, actually kaka-coins out lang namin kanina, pero papalampasin ko na lang muna yon.
3.
Ako nga na dyan sa...
Try tayo ng fresh na ano na coins out ulit para malaman natin yung average na income kasi bali itong units kasing to,
Pag itlog ng ito.
Ako muna.
ano na siya, siguro more than a week na rin siya gumagana, more than a week na rin na lahat gumagana.
Ako, tiga pag ito, wala nang iyan, patayin niyo. Ari, sino kasama?
Kasi nung bago ngayon, ito, basta
Wala.
Ako muna.
Ako na.
ayoko nang i-ano.
Yan ari, oh, ikaw ang kapalit sa akin.
Ay, paano to?
Ha?
Paano to?
Ayan, so dalawa lang yung bakante.
Ayaw mo na.
Ito paano nga to?
So mamaya paggabi mapupuno na yan.
Namin. Wala nang oras. Wala pang oras.
And eto na naman, pabalik na naman ako ng Manila,
Pare
Wala pa si
kaya
nga ako palit.
Tugtong.
I made sure na ano, kaya sinure ko na.
Taka na naman. Wag na, 1, 2, 3, time's up.
Sinigurado ko na guys
Ano gagawin na?
Si, oh.
na gumagana na po lahat kasi magpapasko na.
Sayang ah.
Kahit pala hindi man
So ano na, bakasyon na ng mga bata, kaya
Online na, online na.
Uy, ako second.
sigurado buong araw to lagi may players.
Uy, kaya ano yung mga ari? Layo.
So yun na lang muna yung update ko guys. Syempre gusto ko rin magpasalamat sa mga players natin. Ito, lagi, lagi natin binibigyan ng ano to.
Ikaw. Ate!
Tuwing magko-coins out tayo, lagi silang merong free time.
Nasa lagay ko yung isa.
So yun na lang yung pinakabalik ko
Ate!
Ay mamaya nag-ano siya.
sa kanila kasi nga wala man ako lagi dito.
Siya, napunta na yan.
And meron nagre-request ng tournament ng Crossfire tsaka ng Roblox.
Mama.
Hopefully maasikaso natin yan. And for future upgrades natin, since meron pa akong space dito,
Bilis, wala na oras. May piso.
possible magdagdag pa ako ng dalawa. So kung talagang kukulangin pa rin, tingnan natin kung ano yung magiging,
Ikaw yung puta. <laughs>
Kurot!
siguro after 6 months, tingnan natin kung
Para kay mo na. Ikaw na.
dadami ulit yung players. So magdadagdag pa tayo rito. But so far, masaya pa rin ako. Masaya na ako na naging 10 na siya. So imagine, from 4, then nagawa natin para naging 6, and
May piso. Wala. Ano lang ano? Ano ang nagsabi siya
Abot naman yun.
then yan, 4 na siya.
Sa third sila din ako. Saan kayo? Ano lang?
So that's it guys. If you want more videos about Pisonet, at kung di ka pa nakasubscribe po sa ating channel, please make sure to subscribe at click mo na rin po notification bell para every time meron tayong bagong upload, lagi po kayong updated. That's it guys. Thanks for watching. Until my next video.